Update sa lagay ng panahon ngayong araw. Ngayong umaga, opisyal nang itinaas ng PAGASA sa Tropical Depression si Bagyong Salome. Huling namataan ang sentro ng bagyo sa layong 255 kilometers north-northeast of Itbayat, Batanes. Taglay ang lakas na hangin na 55 kilometers malapit sa gitna at may pagbugsong aabot sa 70 kilometers per hour. Kasalukuyang kumikilos ito pa south-southwestward sa bilis na 15 kilometers per hour. Inaasahan na dadaan o tatama sa Batanes ngayong gabi o bukas ng madaling araw at posibleng tumama o dumaan malapit sa Ilocos Norte bukas ng hapon bago lumabas ng Philippine Area of Responsibility sa Biyernes. Sa kasalukuyan, itinaas ang Tropical Cyclone Wind Signal Number 1 sa Batanes, ilang bahagi ng Babuyan Islands at hilagang kanlurang bahagi ng Ilocos Norte, kung saan inaasahan ang mahihina hanggang katamtamang lakas ng hangin. Sa kasalukuyan, walang nakataas na gale warning. Banayad hanggang katamtamang pag-alon ang mararanasan sa malaking bahagi ng ating karagatan. Yan po ang lagay ng panahon. Manatili nakatutok sa AlaUnaSaBalita para sa mga susunod na update sa PanahonNgayon.